Ay, Sinja, Sinja Jongmal. Ay, nako guys. May paabot ako, oy, dayon, karon pag-usapan natin guys kasi yung mga tanong nyo, sasagutin natin yan, ha? Right, so gutom ako, gag-taxi ko, oy, kay nabiyaan ko sa rural, ay, nabiyaan ko sa, naiwan ako sa bus, number eleven. Five minutes na lang. Anyways, yung mga tanong nyo guys about paano, bakit ako punta sa South Korea, no? Ano yung mga requirements, bakit ako nakapunta. So, part one, parang dalawang video na to, part one at part two. So, unahin natin yung part one guys kasi ang haba-haba eh. So, una is, kailangan mo talaga mag-aral ng Korean language. Yeah. Mag-aral ka Korean language, pwede ka mag-self-study, pwede ka rin mag enroll sa mga Korean Language Center. Mabayad nun is, I think, eight thousand, yung iba five thousand na, yung iba six thousand, depende sa kanila kasi competition na kasi ngayon eh, ang daming ng mga Korean language ngayon sa Pilipinas. So sa akin, for me, since hindi pa naman ako busy nung time na yon, so nag, nag-self-study lang ako. Yeah. So buti nakapasa ako. So nung first time, nag-enroll ako sa K L C. Mm, tapos busy ako nung time na yon, tatrabaho ako sa Zamboanga. Kaya siguro hindi ako nakapasa nun. Mm-mm. So, nung hindi ko, February fourteen yun, two thousand nineteen. Tapos, hindi ako pumasa. Two points na lang. Wala naman ako serious na aral nun, pero, yun. P B T yun guys, uh, paper-based test exam, yung sa papel. Tapos, dumating nung ano, nag-pandemic na yung time na yun. Tapos, dumating nung two thousand twenty-two, nag-self-study na ako. Tapos, mm-mm, hindi sana ako natuloy nun. Kasi, sabi ko, ang layo-layo, wala akong pamasahe, wala akong pera. Yun, nag-post ako sa A P S. Tapos sabi niya, try mo kasi, malay mo, papasa ka. As long as you try naman, di ba? So yun, one week sta-, one week review ko sa ano, sa mga apps. Nag-answer ako sa mga apps. Yun, pumasa ako. Uh, yun, na, na-scam pa ako sa taxi noon eh, nine hundred fifty yung bayad ko from ano, airport to D M W. Pero okay lang, at least pumasa ko ng time na yon. Grabe talaga yung kaba noon kasi yun, computer-based exam, computer yun, tapos bawal, maraming bawal guys. Yung iba nga disqualify dahil nag, nag-picture-picture sa mga scores nila, ganon. Yung iba nag-iingay. So yun. And then, yun, pumasa na ako. So I was, uh, past September eleventh, two thousand twenty-three. Tapos, after nun, ano pa? Merong ano yun, may, merong massive hiring. Massive hiring guys. Merong massive hiring sa November yata or October nung time na yon. Hindi ako nakuha. So, I don't know kung hindi ako nakuha. Hindi ako na-hired. So, Pagdating ng December twenty-three, nagchat yung kaibigan ko na na-hired daw ako. Pero hindi yun massive hiring guys, hindi walang hiring. So, may possibility pala na ma-hire tayo kahit walang massive hiring, no? So, yun, na, na ano ko sa December twenty-three guys. So, it's a uh, gift ko siya nung parang binigay ni God. Gift ko yun. Tugnaw gyapon bisag spring na. Gift yun ni God. Kahit ano. Yan. twenty-three December na hired ko guys sa Decopave. Sa past company ko yun doon sa Danyang. Tapos, noon, uh, after that, January, wala na, pahinga. Naghihintay sa ano, nag-update ako noon sa sa portal yata, ay A P S two Pick, ano, A P S two Pick na apps, ay hindi, na portal yon. Papasok ka doon, lalagin ka doon yung, yung ano, yung ano mo. Doon ka magmo-monitor kung kailan yung visa mo, kailan yung, basta update, kailan ka ma-hire, kailan ka magpepirma ng kontrata. So noon, so naghihintay ako ng training, ng schedule ng training ko, five days. So that was on February last week until March two or March three ba yun? So five days yun guys, magbabayad ka ng five hundred pesos na ano, training fee doon sa D M W. Parang refreshing, refreshing course lang siya guys, na mag-aral kayo mga rules kung pagdating sa Korea, anong dapat gagawin, mga do's and don'ts, mga pros and cons. Yon. So after that, pagkatapos nyo, bibigyan na kayo ng requirements, kung ano yung mga requirements nyo, maghihintay ka ng visa. So after that, hihintay ka ng visa, may visa application na, gano'n. Uh, hintay ka ng approval, tapos, yun. Parang naano ko, marami pang steps guys talaga guys, marami pang steps. Pero kung yung, yung masasabi ko talaga guys is, kung meron kayong pera, mag-enroll kayo sa mga Korean Language Center para mag-guide kayo. Ako, uh, depende kasi sa inyo yan. Eh, nakaya ko naman yun kahit ako walang, walang nag-guide sa akin. Uh, sinusundan ko lang yung update ng D M W kung ano yung gagawin, mga process nila. Kaso, ay depende kasi, depende talaga sa inyo yan guys. Kung mag self-study kayo, mag-enroll, mag-register, gano'n. Basta yun. Mm-mm. Tapos nun, meron akong tentative entry date. Nakarating ko dito sa South Korea, uh, I think March thirty, two thousand twenty-three. Yan. March thirty, two thousand twenty-three, tapos thirty, thirty, then one, then two. Ay, ay, thirty, thirty-one, and one. Training yan sa, ano, dito sa South Korea. Training yan. Ng, ah, may medical training. Tapos, tapos ano, ano yung sinasabi ni Ma'am Kang Hari. Tapos, susunduin na kayo guys. Ay, about yun sa labor. Labor ng between employee and employee relationship. Employer and employee relationship. Hmm, kung ano yung mga um, basta, mga, uh, mga responsibility niyo sa company, kung ano yung dapat, yun, basta yun sa labor yun, about sa labor, labor, basta yun na yun eh. Basta maano nyo lang yan dito, tapos susunduin na kayo kinabukasan ng inyong mga employer guys. Tapos yun, Korea na, sa ano, nandito na sa Korea. So, sa registration pala sa exam guys, mag-prepare kayo ng fifteen K B or yung passport niyo. Basta important talaga yung passport guys. Oo. Tapos, sundin nyo lang yung ano, instruction ng ano, D M W, kung ano yung, kasi maraming na-disqualified. Yeah, maraming disqualified. Tapos magbayad kayo ng ano, pag na-approve na kayo, magbayad kayo ng payment. I think one thousand two hundred plus guys. So, yun. Basta sipag at tiyaga lang talaga guys. Tapos, yung Korea guys, hindi, uh, masasabi ko lang hindi siya, uh, take note guys ha, hindi talaga sure na yung pagko-Korea. Kaya nga nag-take ako ng exam ng ano, ng teacher kasi option, option two ko yung teacher. Kumbaga plan B. Kasi I'm not sure kung makapunta ko, maka, kaya I'm not sure kung makapunta ko sa South Korea. So, binigay ni God, so opportunity na din. Tapos dito ko na nalaman na pumasa pala ako sa teacher. Ayun. Mm-mm, masayang-masaya ako. So parang double ano, double gift yung binigay ni God. Nakapunta sa South Korea tapos nakapasa. So soon sana magamit din yung lisensya natin, no. Mm-mm. Tsaka I hope guys sa mga aspirants natin dyan, wag lang, wag lang kayo mawala ng pag-asa. Study, study before ano, habang mas malayo pa, study talaga guys. Kahit kami nga dito, nag-aaral din ako ng ano, sa migrant. Free lang naman siya. Pero magbibi-, mabibili ka ng libro para may mag-, may guide ka, no? Para sa ano. Oh, kailangan talaga mag-aral dito, mag, yung mga ano, para maintindihan mo instruction ng mga Korean guys. Grabe, mabilis, ang bilis-bilis nila magsalita talaga. Mm-mm. So, kasi, oh, yung iba nga, buti nga, napunta ako sa ano, hindi pali-pali, yung iba, nabilisan pa yung mga, mga mura. Kaya, swerte tayo napunta sa, sa mga ibang ano. So, I think, ayan, it's, it's, uh, swerte or ano, it's plan, plan, plano ni God. So, anyways, sa past company ko guys, eh, it's a big difference talaga kung i-compare mo, mo siya. So, before, ano na talaga ako guys, na, um, nagpa-release na ako before. Marami na nakakaalam, nagpa-release na ako before. Uh, kung tatanungin ko kayo, doon ba kayo sa malaking sahod? Pero malaki yung sahod ko doon. Kaso, kaso yung trabaho guys is very dangerous, difficult, at saka dirty. Yan, tatlo. Yun, sinasabi nila na three D. Mm-mm. Yun. So, malaki. Hindi ko na sabihin kung <laughs> ano, gaano kalaki yung sahod doon. Pero, I think hindi ako abot ng isang taon doon sa company na yun. <laughs> Batigok ako, Diyos ko. Pero dito sa ano, basic lang yung sahod ko dito sa bagong company. Pero, alam mo yung trabaho dito is, kung i-compare mo sa one hundred percent, it's one hundred over one hundred percent dito over fifty sa past company. So, mm-mm. So, masaya na ako dito sa company kasi alam niyo naman yung mga videos ko guys, may mga bonuses, ganon, yung basic, ano, basic, libre lahat, libre yung mga, libre lahat, may, may ano, basta alam niyo na yon. Makikita niyo sa mga videos ko, and then, basta basic lang yung sahod, enough na yan sa akin guys, as long as yung trabaho is hindi siya pagod. Yan. So, I think that's all for now guys. Just keep on learning guys. Just keep on believing yourself. Just keep on trying. Yan. Fall seven times uh, and stand up on eight. Kahit ilan kayo, kailan kayo, yeah, marami kayong times na failed, just ano, never give up. Okay, aral ng aral, enjoy, just, just, ano lang, kung na-failed man kayo, take it as a challenge and learning for you to, to develop yourself, to discover new things in life. So, this is Mako Imnida guys. So, part two next time, no? So, kailangan ko na matulog. Kailangan ko na matulog kasi pagod ako sa klase at saka sa mga event kanina. Ingat po kayong lahat guys. Just follow me. Yeah, Mako Imnida for all social media accounts.